Hmm. May tips po ako sa inyo. Gusto niyo ba mabuhay ng walang pera? O. Oh. Panoorin nyo to at pakinggan nyo to yung sasabihin ko. Unang una, magtanom kamu sa bukid o mga mais, karlang, kamuti, balanghoy, o mananomog sa luyot, taong, batong, or ampalaya, kamunggay, o magbuhi mo o baboy nga inyo ipakaon lang kanang mga lawas sa karlang o lawas sa saging mm. muna eh uh, panginabuhi nga uh, di kinahanglan ang kwarta mm. suway nyo o pananom manana ang sistema bukaon mo gikan sa inyong yuta nga gitanuman ng mais o oh, patar mo mais humay oh, naman po humay guys nga mabuhi ha mabuhi sa yuta ka kitawag gitawag og lubang mm. so kung wala mo yung humay namoy mo yung mais mo mais hmm. makaon so kung mo mais na ikar lang na lang na ibalanghoy na oh, bisag unsa mga matanong guys kaya tatitunood lang guys ang pangkaon sa mga dato diya sa syudad guys nagikan ra po na sa inyo sa inyong kugi so diin man ang gikan ang ilang gipangkaon ng mga dato diha gikan na sa inyo so kamo may pinaka dato kamo maguuma, uuma pinaka sa tibuok kalibutan mm gano tungod kay kanang mga dato diha sa syudad maugod na nagsalig sa inyo ngano kung di imo man ano mo ipang tanom mm wa sila makaon pero ug atong subayon guys Pwede mo di mo baliga nila. Pwede mo di mo manginahanglan o kwarta. Tungod kay makbuhi na mo sa iyong ipang tanong dyan sa yuta. Kaya tungod ang yuta guys, diha ta nabuhi sa yuta. Basta magkugi ka lang, gabayan po ka sa ginoo. Kanang imo mga tanom diha tambok o mga bunga mm. So, ubasian nato, dagag kwarta nato. Mm. Saom ng kwarta, di mo na makaon. Mm. So, ibasig gihapon na sa inyong mga tanom. Mm, kung gusto ka kwarta, mm, paliton sa mga dato ang imong produkto. So makakaon sila. Mm. ka martin ang bagay, kutsi, sakenan, barko, eroplano, so di maghihapon na makaon. So magamit na nimo sa gala-gala or mo improve ka nga pa makabalay kag bato or kasi minto So yun na man kay para kung may bagyong kusog, protektado ka. Pero bisag kita mga pobre, guys, pwede nang maghimo o protector sa bagyo oh, himo kag kurob hmm, kurob ang imo na may mga kahoy diha hmm. Yan, motor kag kahoy to imo lansang ya imo igaid may pisik, ligon diya po na lahos rang hangin ana so mo na guys ang panginabuhi nga yeah, bisag wa kay kwarta dili ka man kwarta mabuhi ka basta na kayuta nga gitumban Basta emolah pun tanam Kumi kasi emong koge So Shout out sama Goma dia Kamu yang pinakadato Setiap libutan. Thank you